Hello! Magandang magandang gabi sa inyo lahat, guys. So, welcome welcome to my vlog, guys. So, dito tayo ngayong gabi. Talagang gabing gabi na. So, kita nyo naman yan. Gabing gabi na. Lalakad tayo. So, yan. So, napakadilim na. Ang oras pa lang eh 6 pa lang mahigit ng gabi, pero dilim na. Ayan, andito po ako sa tabing dagat. So, gabi na talaga. Ayan. <clears throat> Ito po yung aking paglalakad. So, gabi naman at masarap lumakad dahil malamig ang panahon. So, yan. Yan. Hello, hello kayo dyan. Nabati ko lahat ng vlogger sa buong mundo at lalo-lalo na sa Pilipinas. So, welcome back sa inyo lahat. Lalo ay yung mga small YouTuber na katulad ko. Basta kayong lahat. Go lang tayo. So, tayo, ito na. Maglalakad tayo. Tulad ng sinabi sa inyo, ipapasyal ko kayo. So, ayan. Gabing gabi na. So, yan. So, guys, let's go. Lakad tayo. Yan. Yan. Tayo sa gilid ng karagatan. So, wall na kasi ito. Yan. Retaining wall. Kasi dati pumapasok ang tubig ng dagat dito. Ngayon eh hindi na. So, ganda rito. Ayan. Wow. Napakaganda.
Yun guys, so, lakad tayo. Ito lang po yung aking content, kundi paglakad. Yan. So, yung mga nakaraan araw, tuwing umaga naman tayo naglalakad. So, ito naman po, araw ng gabi naman. Yan. Medyo madilim na. Talagang umpisa na ang taglamig dito ngayon. Kaya ito, kaya sana ay subaybayan nyo yung aking mga video para lagi kayong updated sa susunod pang mga upload. So guys, bago natin ipagpatuloy ang video ito, sana po ay huwag nyo kakalimutan mag-like and subscribe. At pindutin nyo na rin po yung akin notification bell, so para lagi kayong updated sa akin mga susunod na video. So lalakad tayo para nakita rin po ninyo ang kagandahan ng gabi. Yan. So dito medyo madilim. Kaya lakad tayo. So yan. Yun. Talagang gabing-gabi na. Dati 7 PM maliwanag pa, ngayon eh napakadilim na. Hindi na natin makikita yung dagat sa gilid. Kaya ayun. So guys, so lakad tayo ulit. Po kayo magsawa sa aking paglalakad. So makakakuha kayo ng magagandang view rito. View sa Jeju Island. So yan tayo. Yun. Medyo madilim na talaga. Ayun. Ayun.
Maraming sasakyan. Mamingwit yan, guys. So, maganda kasi mag-fishing sa gabi. Pi-fishing rin ako pero sa ngayon, wala tayong time. Lapit na kasi mag-busy sa farm para mag-harvest ng mga orange. So, ayun. Ayan. Ito, medyo lumiwanag na rito konti. Ayun. Ayun. So, lakad tayo.
아까 출신 때 이거 찍은 거.
Yan. Tayo, dilim-dilim na rito. Pero okay pa naman dito ang view. So, maganda view rito. Yan. Yan guys, so maraming maraming salamat sa lahat. At sana ay huwag kayong magsawang tangkilikin ang aking mga video. So, para po magtuloy-tuloy itong aking sinimulan. So, guys, papaalam na ako sa inyong lahat. At sana ay maibahagi ninyo itong video ito para mapanood rin nila. Okay guys, so magandang magandang gabi sa inyong lahat. At muli akong magpapaalam. At so, maraming maraming salamat sa lahat. Hello kayo dyan. So, bye bye. Thank you for watching. Bye bye.